Kamusta kayo, mga tropa? Ito nga pala, mga tropa, ako ay kumakain. Tag-init nga po pala dito, mga tropa. Eh na nga po, mga tropa, tingnan naman po, mga tropa, ang aking kasama. Maitim na ho siya eh. Siyempre lumilim siya, baka umitim pa siya lalo. Mga tropa, ayan po mga tropa, dito nga pala ako sa likod ng Wesleyan. Sa may ano po dito, sa may lumihan. Po mga tropa, ako ay maglulugaw muna at ako ay nagugutom. Yan na nga mga tropa, ako ay nakabalik na, nakapaglugaw na ako, mga tropa. Andito na nga ako sa pila, tingnan po yung mga kasama ko, tropa. O, tingnan naglilinis po. Sipag niya po maglinis, o, kahit nabibilad na po sa init. O. Tingnan po mga tropa. O. Ayan po. O. Ganyan po ang mga masisipag na tao, mga tropa. Na nga po mga tropa, at ako ay nasa dulo, maghihintay na rin ako ng pasahero talaga. Talaga mapakasobrang init po talaga dito. Alas 12 na po mga tropa. Kaya ako kakain na talaga. Hatid ko kasi kanina Pacific. Yan na nga tropa, kaya rin ko na nga lang kumain eh. Alam mo kasama ko tropa oh. Masyado pawis po niya, no? Nagwaki-waki pa ho siya. Ito mga tropa oh. Nag-aabang na ako kami ng sakay dito. Talaga lumililim kami sa may tindahan po. Ayan po, eh. Sila mo po sila, tamang soft drinks lang oh. Ayan po, nagsosoft drinks po kami rito para yung uhaw namin eh, maano po namin. At sobrang init. Mamaya-maya lang, mawalan ka na agad ng ano kagad sa lalamunan. Maya-maya, inom ko ng inom ng soft drinks. Ito yung mga tropa oh. Nakakailan na kami ng soft drinks diyan oh. Ina nga po mga tropa, at ako ay nabiyahe na. Haba na ako ng pila. Ina nga mga tropa, lumilima nga lang ako sa motor ng aking tito. Ayan po mga tropa oh. Abot na bilhin ni ate ng soft drinks. Ayan po yung kasama ko. Nakalilim talaga siya sa may kantin. Ayan po mga tropa oh. Tingnan po yung tito ko mga tropa oh. Pag ganyan po kami talaga, pagka wala gaano po akong sakay. Tamang ano lang po. Tamang kasiyahan lang. Mga ganun po habang nakapila. Tingnan mo naman yung pisa ko, mga nakapugong na. Mga nakapugong na sila. Yung tito ko lang po hindi pa. Ayun po mga tropa oh. Tingnan niyo po oh. Ang gwapo niya oh. Tingnan mo naman. Tamang sayaw lang po. Ayan po. Oh.
Ayun, ayun.
Ilang nga po mga tropa. At ako ay nabiyahe na nga nun. Kaya lang nakapugong na po talaga ako. Dahil sobrang init po talaga sa pilahan po namin na to mga tropa. Ayun na nga po mga tropa, tinanggal ko na nga po ang mugong ko at ako ay nagsalamin na nga mga tropa. Medyo umahangin na pero may mainit pa rin po mga tropa. Paano po mga tropa? Hanggang dito na lang ako. Hanggang sa susunod.